Ayan, hello! Welcome back to my YouTube channel, HASSA26TV. Ngayon po may panibago po tayong video na pag-uusapan. Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang at siyempre po sa kanyang anak na si Kalingap Rab. Suportahan po natin, mga langga, ang kanilang mga kanya-kanya pong mga YouTube channel at siyempre po ang kanilang programa na Tulong sa Nangangailangan. Okay po, mga langga, mega love shout out po sa ating lahat, no? Ayan po. Ang pag-uusapan po natin dito about po dito sa Mirasol at Marites. Okay po. Yung nag-report po kasi ni Mirasol kay Marites, sabi po niya mapagmura daw ako. Kaya i-report daw po nila ako kay Kuya Val. Yan po ang sabi nila. Okay po. Kasi daw po ay palamura daw po ako. Okay, okay po, nandyan na po tayo. Kayo po sa palagay ninyo, kung may basher po si Rheina, below the belt na po ang kanilang sinasabi. Hindi po ba kayo mapapamura? Hindi po ba kayo madala sa inyong emosyon? Okay lang po kung anuhin po ninyo, ano gagawin ninyo sa akin. At sabi pa po ni Mirasol kay Marites, ay kailangan daw po ako ay mabigyan ng leksyon. Okay po, para saan po? Ako po ba ay nanggugulo? Ako po ba ay nang-aapak ng tao? Ako po ba ay nanggugulo sa inyo? <laughs> O, di ba? Ang masasabi ko lang po, good luck po sa iyo, Mirasol, ha. At ito naman po si Marites, wag po masyadong magpadala sa galit. Wag masyadong magpadala sa galit kasi tatanda ka po, kukulubot po yung ano ninyo. Bata pa po kayo, nangungulubot na po kayo, promise. Okay? Wala pong problema dyan kung ano po ang gagawin ninyo. Go, gawin po ninyo anong gusto ninyo. Basta ako po, gawin ko rin po ang gusto ko. YouTube channel ko to, wala kayong karapatan mag-question sa akin, Mirasol at Marites, no? Yan lang po sa akin. Basta po ako po ay mananatili po ako na nandito kay Rheina. Yan po masasabi ko. At isa pa po, mga langga, wala naman po sigurong perpektong tao. Diba? Lahat po tayo nagkakamali. Kaya po ikaw, Mirasol at Marites, sana po pakiusap ko lang po, relax, kalma. I love you. <laughs> O, diba? Yan lang po ang masasabi ko. Diba? Basta po, pagdating kay Rheina, hindi po natin maiiwasan ang pagmumura, lalong-lalo na po sa kasagsagan ng below the belt na po ang paninira kay Rheina. Hindi po ba? Ako lang po ba ang nagmumura, mga langga? Sabihin niyo po sa akin, comment below.
Ako lang po ba ang marunong magmura? Ako lang po ba ang balahuri? Ano to tawag dito? Pala, ano to? Balahurang reactor? Promise kayo? Totoo kayo? Ako lang po ba? Comment kayo sa baba. Bye! God bless and I love you. Luna po ang mamarites ko. Grabe, natatakot ako dun, ha? Natatakot ako sa iyo, Marites at sa Mirasol. Grabe, natatakot ako sobra. Bye, I love you.